Ayan guys, welcome back to my channel. Ayan guys, maaga akong nagising guys kasi papunta kami sa Cagayan. So ayan guys, nandito na kami guys. Ayan, going na kami sa CDO. So ayan, please subscribe my channel. Ayan guys. So magbiyahe muna kami guys patungo sa CDO guys. Ayan. <clears throat> So ayan, malayo-layo pa din guys. Ilang ka minuto, Jess? 30 minutes. So ayan, 30 minutes from ano guys, Misamis Oriental to CDO. So ayan. So sabi ng asawa ko 30 minutes yung biyahe mula sa El Salvador going to CDO guys. So ayan. So ito yung mga alaga ko guys, iyang anak guys. So isa lang yung anak niya. Ayan. So naglalaro sila mag-ina. Ayan guys, ang kulit ng anak niya guys. Ayan oh. <laughs> Kulit-kulit ni Kuyet. So ayan. Ito yung makulit na alaga ko guys. So, ayan, umalis na yung anak na yung mama niya kasi nakulitan. So ngayon guys, papunta kami sa syudad kasi may lalakarin na kami guys, kasama yung panganay kong anak. So ayan, ready na kami. So ayan. So ayan, nandito na kami guys. Maghintay muna kami ng jeepney. So ang tagal, 30 minutes bago dumating. So ayan, kasi ano ngayon guys, 1:45. So siguro wala pang mga ano guys, pasahero. So ayan, nakasakay na kami guys. So ngayon tapos na kami guys, pauwi na kami. So ayan, so naghintay muna mapuno yung jeep. Ayan guys. So, ito yung ginagawa ko ngayon guys, nagtupi ng mga damit. Ito yung mga nilabhan ko guys, galing sa amin sa El Salvador guys. So dinala ko yung mga damit na dapat labhan. So ayan, tinupi ko muna guys para dadalhin na naman kasi mga uniform to guys ng mga anak ko. So ayan. So bilis-bilisan natin guys kasi magluto pa ako ngayon <laughs> guys ng aming ulam. So magluluto pa ako ngayon. So kasi tapos na ako nagsaing guys. So magluto na lang ako ng ulam ngayon. Ulam.
Yung mga So, ayan guys. So, ayan yung anak ko guys, nagkanta. So, yung panganay ko guys, na ano, kailangan intindihin yung ano niya. Modi-modi yan guys. So, gusto niyang kumanta. So, ayan. Pagbigyan natin. So, yan guys, punta natin yung ano ko guys. Nag-prepare kasi ako guys para lutuin namin ngayon guys. Ito yung ulam namin ngayon guys. So lulutuin namin. Lulutuin ko muna ngayon guys. So ito lutya or gabi sa inyo. So ayan yung pusa ko. Ang kulit nila. So naglalaro sila mag-ina. So ayan, balik na naman ako guys. Hindi pa ako tapos nagtupi ng mga damit. So kailangan